Hindi, naiyak lang ako ba kasi sobrang bait ni Kuya. Kasi isipin mo yun ah, binigyan niya ako ng 3 piso tapos binigyan pa ko niya pagkain tsaka ano, tubig. Kahit pinagtabuyan ako nung kasamahan niya. Kasi kahit sa dami kong nilapitan kanina, halos may mga hindi magandang trato, may magandang trato.
Ice cream in the morning, ice cream. Same with ice cream is nice.
Naiyak lang kasi ganun pala yung feeling na ipagtatabuyan ka.
Oh, so nice. Chocolate pao pao in the ice cream.
So, naano na ako ba, na-appreciate ko lang yung ginagawa ni Kuya na trato niya ako ng maayos, inopera pa niya ako ng upuan, doon ako kumain.
Perfect match.
Nakaka-touch lang. Sana kuya, marami ka pang tao na matulungan. Sobrang saludo ako sa kabaitan na ginawa mo.
Dahil isa ako sa mga nagre-reaction din dati kay Boy Tapang, dahil idol ko talaga si Boy Tapang, guys. Sa totoo lang. Kasi alam ko talaga na napakabuti ng puso niya at matulungin talaga siya. Lalong-lalo na mapagmahal siya sa pamilya niya. I mean, credit to Boy Tapang nga. Panoorin yung full video sa kanyang page or sa kanyang YouTube. Ayan, sa page kasi ako lagi nanonood sa kanya kasi doon ako lagi minsan nagtatambay pag wala akong magawa. So, si Boy Tapang ay nag-experiment ng ito, yung kasi birthday niya. So, nag-experiment siya na kunwari pulubi siya na nanghingi siya ng ano, ng the birthday niya. O kahit magkano lang ang ibibigay mo, dodoblehin niya. So, yun guys, nilagay siya ng ano dito na birthday nga niya. Tapos, nagta-try-try siya mag-asa ibang tao. So, for short, yun nga, syempre, hindi naman lahat ng tao ay mapiplease natin. Kahit sa piso, ay may mga tao talagang hindi mapagbigay, no? May mga tao talagang kusang nagbibigay. So nakita ko talaga ang kabutihan ni Boy Tapang sa pagtulong sa kanyang kapwa in that way man. Pero, 'di ba, doon at least gusto niya kasi ma-experience ang feeling na paano yung feeling na humihingi ka. 'Di ba? Parang same kasi kami. Ako yung tipong tao din kasi na ayaw ko yung pag meron ako, pag may nakita ako, ayaw ko yung hinihingian ako. Mas gusto ko yung kusa ako nagbibigay. So, naiyak si Boy Tapang kasi nga, alam niya na marami din nagtaboy sa kanya. Kasi syempre, dugyot siya, something like that. So syempre nakaka-touch yung ganong feeling na yung nakakaiyak yung ganong feeling na pinagtatabuyan ka, di ba? Dahil may mga tao din na nandiri sa'yo, may mga tao din ganyan sa'yo na pagtabuyan ka, wag ka dito. Pero si Kuya kasi, yung last na tinulungan niya, ay nagbigay ng 3 piso, binigyan pa siya ng tubig, tapos sa kabilang side ay pinatabuyan siya na wag siya doon. Si Kuya naman ay binigyan pa siya ng tawag ito, ng chicharon. Oh, basta chicharon. Tapos nilatagan pa siya ng mesa at binigyan pa siya ng upuan. O, di ba nakaka-touch yung ganun. So doon siya naiyak talagang sobra na na-realize na parang na-feel niya nga ganun pala ang feeling ng isang taong humihingi, ng isang taong pulubi, no? So, natouch din ako sa kanya, nag-reaction ako kasi syempre, Nakaka-relate din ako kay Idol Boy Tapang ba, na mas ako pag meron talaga, mas ang sarap sa feeling na lang magbigay kaysa humingi ka. Na yung nagbigay ka na wala kang hinahangad na kapalit ba. So, shout out sa iyo, Boy Tapang yan. Sa Boy Tapang Vlogs, panoorin niyo sa kanyang YouTube. At Boy Tapang pa rin sa ano sa page niya. So, yun lang kasi naka-follow talaga ako sa page ni Boy Tapang. Manonood talaga ako ng mga videos niya. Yung matatawa ka, mga mukbang niya. Pero hindi ako masyado sa ano sa mukbang niya kasi hindi ko kaya panoorin yung mga iba ba. Pero yung mga prank or sa mga something funny-funny yan, mga ganito-ganito na tumutulong siya na pinapanood ko talaga ng bongga. So, yun lang yan guys, no? Maraming salamat sa inyo at sana suportahan din natin si Boy Tapang na lalo sa mga taong ganito na tumutulong sa kapwa.